Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
From work. Ano ba yan? Madumi na ang aking jacket. It's time na to laba-laba. And kain tayo. May nakita ko sa Facebook. Ito yon spicy noodles. Tapos, pero hindi naman talaga siya yung nakita ko sa Facebook. Ganyan lang ating ginawa. Picturean muna natin. And bago pa tumigas ang ating cheese, and yung spicy, yung nakita ko talagang yung spicy talagang noodles. Tapos nilagyan ng fresh milk dahil wala tayong fresh milk. Dinamihan ko na lang ang cheese. Tapos nilagyan ko ng mayonnaise. Tapos merong garlic sauce doon. Testingin natin. Tapos lalagay natin dito. Pero spicy noodles din lang yan. Hindi lang katulad nung nakita natin sa Facebook. And let's try, let's try. And hindi pala ako nakapagtimpla ng kape. Pero okay lang. Mamaya na lang. And mamaya may practice tayo kaya mamadali na ako. Haluin na natin ang bonggang-bongga.
And meron tayong tirang cupcake from my birthday. Kain. And humingi ako kay Jack ng ating roasted seaweed. Let's go. Kain na tayo. Medyo natutulo-tulo ang aking sipon. Try muna natin ang walang seaweeds kung anong lasa. Pero ito, kaya ko naman talaga itong kainin kahit walang mga paekla-ekla bush. Kasi hindi naman siya masyadong ganun ka-spicy. Mas masarap siguro ito pag spicy noodles. Talaga yung mga nakikita natin sa mga Korean. Parang ano, parang salad na spicy. <laughs> Dahil nga may cheese, tapos may mayonnaise. Masarap siya. Fight. Kainin natin ng may ganito. Malagkit-lagkit. Tapos may malutong tayong seaweed. Masarap. Nagko-combine yung alat at lapot ng ating noodles. Patikman natin yung dalawa mamaya. Kaya lang humingi na lang sila kay Jack ulit na seaweed. <laughs> Madamot. <laughs> Sarap. Kaya pala natin tig-isa yung dalawa. Tapos magta-try din ako bumili ng maanghang. Kulay pink yun. Eh. Hindi ko alam kung anong pangalan ng spicy noodles na yun. Delicious! Spicy noodles, cheese and mayonnaise.
Ano yun?
Ayaw mo?
Ano yun?
Ayaw mo?
Lalandi lang yata yan eh.
Hindi, oh, nakita ko sa Facebook. Tingnan mo, patingnan mo yung itsura.
Ayaw. Ayaw.
Mas masarap pag spicy noodles talaga. Anong mga pangalan dyan ng mga spicy noodles? Ano?
Buldak.
Yun. Yung kulay pink. Yun, masarap din yun. Oh. Ah, ayaw daw.
Gawa mo ako.
Hingi mo kay ano ng seaweeds. Yan, sarap na na.
Last na, last na.
Ah!
<laughs> Bibili ako ng ano, ng bulldog. Ah?
Buldak.
Buldak. Isa lang. Grabe ka naman. Sarap na.
Ano yung putulin mo? Cheese.
Tirhan natin si Daddy.
Huwag na.
Hmm.
Paano rin, anong spicy noodles to?
Tama na. Eh di yung andyan. Bigoring.
Anong nalagay mo pa?
Mayonnaise. Sarap na. Ayaw daw.
Now that it's all out, you can finally really start to heal. But yeah, painful, painful contractions, but it was.